Sige, ah, uh, may hapon, no? Kalo, may hapon? May hapon, bro, ari. Sa so, mga naminaw, ang ako unang puntos pang utan na unang tubag sa rako. Di mo mangi na matutan na sa itong tema din Biblia o Biblia. So, ang tema ni mo din, Carlo, matutan ang Domingo, gitawag, ulaing, at laong, ulaing. Ang unang pamutan na nakuhalik yung sa may nagtawag na ang Domingo ay papaulay. Ang Diyos o ikaw ra, tubag? Tubag! So, kategorikal. Hindi mo na kategorikal. Ang Diyos o ikaw ra? Tubag! Pilihan na. Ang Diyos, pinaagi sa mga apostol. Ah, tubag na po ha. Napi one minute. Explain. Ang Diyos, ang, ang Diyos pinaagi sa mga apostol. Kahit dili man musulti ang mga apostoles, kung dili gikan sa ginoo kay diha sa San Mateo 28:19-20 ni ingon ang Ginoo. Tudlo sila sa tanan kong gitudlo kong so, ko kaninyo. So kung unsa gitudlo mga apostoles, mao gitudlo sa Ginoo. So klaro tataw nga si San Mateo mo ni ingon nga ang Domingo gitawag og atlay adlay papahulay ug kanang iyang gisulti gikan Ginoo. Wa magbutbuot si Mateo na sunod pang utana. Hatod pa nga ang Dios. Tru sa iyang mga apostol. Ha? sa Matthew 28:1 ngayong unang gigamit ng uh, tekstong, teksto. Mabasa ba kining imong gingon nga ang Dios pinaagi sa apostol gitawag ang Domingo igpapahulay sa Kristohanon? Matthew 28:1 mabasa o dili? Tubag. Tubag. Implicitly mabasa. Explicitly dili. Tubag ato ga? ay sapaw. Implicitly mabasa, explicitly dili. Kay kung ingon tag implicitly masabot na to sa akong gibasa. Kay e nganuman, kay mabasa man ato ini nga si San Mateo mo imiingon nga ang Domingo gitawag og adlay at papahulay unsa man lang atlay at papahulay didi di na Domingo Domingo sumala sa gibasa na ko balita karon nabasa ba naku? nabasa implicitly lang dili explicitly kanang litra po litra gyud nga isuwat gyud diha so klaro ug tataw nga akong napamatud nga ang Domingo gitawag og lain papahulay moy ah. sunod pang utana okay ato pa Dili mabasa litra po litra Presidente, iprisentar niyo po sana. Okay, to sir director. Ako, oras panahon mm -hmm. sa gitna namin pag ah pag interact kay mm -hmm. Apo Tambutan. Mm -hmm. Mato panimo dili mabasa letra po letra, barkarlo. Ginning hima nga ang Domingo gitawag og laing at Counter objection, adla... Mr. Director, counter. Ang aku ako gumtubag, iya putlon Ang akong giingon mabasa implicitly pero dili mabasa explicitly ayaw po tila akong tubag bro warin kompleto akong tubag eh kompleto mo akong tubag pero yung gisorti mister mo director putol man paki okay, doon lang pakiro mister mo director akong tubag okay, yung okay, putol bro, bro. okay ako osbo na akong pangutana. na naman si mong tubag ko nang dili mabasa litra po litra ayaw ko but ako ang pangutana. na kompleto lang. Kayo man nang ibo yan kung sa mga ka na ang okay. okay. ha, na mingon ka man nga dili mabasa litra po litra. Ang akong pangutana kining ang Domingo gitawag og laing adlang ibabahulay. Ang kunon ba nimo sa mga karon nga dili ni mabasa litra po litra sa imong gigamit nga teksto tubag. Ano mo ang kunon kun nabasa gina na ko implicitly lang. Akong gingon mabasa implicitly nga pinaagi sa gisulti ni San Mateo ginas Ginoo's Ginoo kinsa sopak. kanang gisulti sa mga apostolis buot-buot ra din na nila Ginoo Karon o sige ngon ni San Mateo. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ni papahulay nga Sabado o sa pagbanag-banag sa laing adlaw papahulay unsa man ang laing adlaw papahulay? Domingo sumalas may balita. Diin man nagikan gikan sa Ginoo. Mabasa implicitly, explicitly dili. Implicitly mabasa lang. Sige, sa next. Na, na? Next. Kining imong tema nga Domingo gitawag og laing adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Oh. Kundi basa litra po litra sa imong igamit nga hubad ang gunon ba nimo nga imong gidudungagan ang mao nakasulat tubag mabasa gyud sudaw sudaw pirmaha na to Wala wa na pa saron ah, ang sudaw sige, sige dili <laughs> mister moderator ang sudaw na pa wala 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 okay. mabasa mabasa gyud biblia mapildi gyud ka kung gi pa di ang sudaw mapildi ka bro karen kay e, klaro kayo mag-og sa pagbanag-banag sa lain na at lang ipapahulay Unsa man ning laingat ni Papa Hulay? sa Sabado. Unsa may sunod sa Sabado? Domingo. So ato pa ang Domingo kita ko laing at ni Papa ko Kana mo igob abro warin sa nang pangutana. Okay, next. Next, ako pangutana. Ha. Oh. Kanang imong nabasa diha. Wa ba ka magkonsensya nga imong mang nabasa nga ang ipapahulay sa Sabado. Sumala si mong gibasan nga bersikulo. Wa ba ka magkonsensya ana nga wa mo gitugas na minaw tubag. Wa ta magtimag, wa ba ko makonsensya. Wa man ta magtimag Sabado, ang tima na to Domingo. Ano ni abot man Sabado? Surrender na ka sa tong tima? Ang naa sa tong tima pamatud na ko Domingo laing adlaw pa pahulay nga abot man kag Sabado. Fokus ka sa tima. Warin. Sa ato pa nabasa gyud na ko tima na ay nabasa na sa Biblia nga ang Domingo gitawag ko laing adlaw pa pahulay. Ngano ni dagan man Sabado nga wa man ta magtimag Sabado? Sa ato pa ni surrender na di ka tima. So, no, pagkuta na. Ako lang gisunda ni gibasa. Ako mo sa tema. Ha. Imo mang gibasa kanang imong gibasa diha Matthew 21 busa wa kumuhawa sa tema. Ang imong gibasa Sumala pa sa imong hang ingon diha alaunas unas 22 imong manang gibensyon. Ha? Nga ang ipapahulay nga sa na ana sa imong gibasa. Di ba tinuod? pero ang sumpay nagingon og niabot ang laing adlay papahulay nganong ungot ra man Do so, may so, lain adlay babaw lay. Unsa man ang adlaw? Domingo ug maunay gi pamatud ana kustima. So, Nganong ni gawas man kastima nga wa man ta magtima sa Sabado. Ari mata ta timas. Domingo. So unsay mabasa nato dinhi? Og sa pagbanag-banag sa laing adlay babaw lay. Unsa man ang lain adlay babaw lay? So mala sa mayong balita Biblia, Domingo kana mao igub abro warin. Ayaw dagag Sabado kay wa ta magtima sa Sabado. So na pangutana. Sono pangutana. Sono ni to ba pangudagan gatindog ra ko dere. Ang ako ang paluab nga pangutana, imong gibasa, imong nagian. Gitawag ipapahulay nga Sabado, imong nagibasa ay eh. Kana bang ipapahulay nga Sabado? Una imong gisumpay laing ipapahulay. Kung ikaw Badinas asa mang ka anak mo dawat sa laing o kanang Sabado diha? Uh, Tobag, ani gyud ko sa laing, laing sa Sabado. Kay uh, kanang ano gitawag maglaing? Ilain eh, man siya sa Sabado. Dili na lain nga bad, nga bati. Eh. Ang kasabutan ng laing, lain ba lahi sa sabado mao na rat warin ari gyud sa lain adlay papaulay unsa man ang lain adlay papaulay domingo o kanang domingo alang na sa mga kristohanon kung kristohanon ta ara kas domingo sunod pangutana sunod pangutana kay pang dader carlo badinas na katong mga ah, mga Kristyanos na wala magbantay anang na. Ana nga nah, gitawag og Domingo Badlunganon. Imo nang gibuy an, no? Nga kato kuno mga Kristiyanos nga nagbantay Domingo nga matu kami mo ipapahulay Badlunganon. Kanang Mateo 28:1, panahon ba na sa isa ilita o panahon na ni Kristo? Tubag. Tubag panahon ni Kristo, panahon Kristiyanos. Nya kinsa man ka magsapak-sapak sa panahon sa mga Kristohanon? Si San Mateo, miembro sa mga Kristohanon. Unsay kaingon ni San Mateo? ang Domingo gitawag og laing adlawi papahulay. Unya karon, ngano magsupak-supak man ka? Para nimo ang Domingo di magdur adlaw papahulay. Si San Mateo nay nag-ingon nga ang Domingo adlaw papahulay. musupak ka ana. Supak ka si San Mateo ayo ako sa pang utana. Matod pa nimo ang Matthew 28:1 panahon ni Kristo. Ah. Panahon sa Kristiyanos. Kanang imong gibasa diha Brother Carlo Matthew 28:1. Ah. Di ba imong nabasa diha nga nga ang ito, sa Sabado? o ulit tinood. Nabasa ang duha. Sabado gumigo. Ayun, objection, objection Mr. Oh, moderator. Oh, Ay, nabasa ah, ang duha. Oh, okay. Relax lang. <laughs> ang ako, ang objection Moderator, oh. di ba niya nabasa? Kaya, yang kung man siya nga ang Mati 28.1, no, panahon ni Kristo. O niya, supak siya nga kining o oh, kinini ang Ah, niya nga ang mga Kristiyanos kuno nga wa nagbantag Domingo, kadto nga noon. Kuno ako sa gipangutana, kay ang Kristiyanos panahon ni Kristo, Mateo 28.1, panahon ng Kristo Magana, di ba imong nabasa diha nga si Mateo 28.1, may nga ang ikapahulay Sabado? sa Sabado, Ang kon mangka nga ka na Kristiyanos pa ng panahon na. Di ba tinuod, doon Sabado o Domingo. Nga nung uungot lagi ka sabado, bro, hindi di ka kalusot. Doon na'y adlay papahulay nga sabado, doon na po'y Domingo. Nga magpili ka asa na'y mo ha. Kung sabado ka, hudiyo ka. Pero kung Domingo, Kristiyanos ka. Doha gani ang gisgutan sa saadlaw nga ikpapahulay nga natapos og dunay bagpan og dunay laing adlaw ipapahulay Unsa sa man lang laing adlaw ipapahulay domingo bro, warin, nga moongot lamang ka sa usa ka ipapahulay dagan og laing adlaw igpapahulay O maon domingo naa atong ang an sa tema sunod nga okay su pangutana so wala pa gitawag sumala si Muntima. tima so wala pa gitawag ang domingo Ikapahulay sumala si Muntima. tima man siya sa pagsugot tubag palik ka bro pangutana Oke, okay, aku balik kon. Temat tuh pas timan mo. Hah? Oke, okay. okay, time. Hmm.